Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa babaeng nag-asawa ng isang lalaki na akala niya ay lubusan na niyang nakilala dahil sa pagmamahal na ipinakita nito sa kanya. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell dahil malaking tulong po ito sa paglago ng aking channel at maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Joy December ay isang 28 years old na single mom at estudyante sa kolehiyo. Wala sa isip niya makahanap ng bagong mapapangasawa dahil na rin sa kanyang naging karanasan noong siya ay nakisama sa ama ng kanyang mga anak. Ngunit isang araw pinilit siya ng isang kaibigan na subukan ang online dating site. Maraming nakilala si Joy pero wala siyang nagustuhan dito. Ngunit noong January 2002 nakilala niya si Joseph Kua. Araw-araw silang nag-uusap online at doon nalaman ni Joy na si Joseph ay isang commercial real estate broker na graduate sa isang prominenteng unibersidad. Nahigitan ni Joseph ang lahat ng lalaki na nakilala ni Joy dahil siya ay matalino, romantiko at masayang kausap. Pero ang naging balakid sa kanilang pagkakaibigan ay ang distansya ng kanilang tirahan. Si Joseph ay nakatira sa Northern California at si Joy ay taga San Diego. 8 oras na biyahe ang nasa pagitan nila. Pero hindi ito ininda ni Joseph. Handa daw siyang bumiyahe ng ganun kalayo para sa pag-ibig. Makalipas ang isang buwan ay pinuntahan ni Joseph si Joy sa San Diego para sa isang date at personal na makita ang isa't isa. Lahat ng ginawa at sinabi ni Joseph ay tugma sa hinahanap ni Joy sa isang lalaki. Ipinakita ni Joseph na interesado talaga siya kay Joy at tinanong ang lahat tungkol sa kanyang buhay. Hindi nagtagal ay naging madalas ang pagkikita ng dalawa. Napansin din ni Joy kung gaano kahusay at kabait si Joseph sa kanyang mga anak na itinuturing na siyang parang tatay nila. Ginawa at sinunod lahat ng kahilingan nila. Tinuruan din sila sa sports at tumayo na parang ama sa kanila. Laging nireregaluhan ni Joseph ang mag-ina ng kung ano-ano na nagpapahiwatig na marami siyang pera. Kaya't nung tanungin siya ni Joy kung ano ang kanyang trabaho, ang sabi lang niya ay nasa negosyo siya ng real estate. At kanyang diretsuhang sinabi na gusto niyang ihiwalay ang kanyang personal na buhay sa kanyang negosyo dahil marami nga daw siyang pera at matagumpay, ngunit nakaka-stress naman ito. Kaya't naisip ni Joy na huwag nang ungkatin ang kung ano-ano sa kanyang trabaho dahil lahat naman ng ipinakita niya ay kahanga-hanga at maayos ang pakikitungo ni Joseph sa kanila. Noong huling parte ng 2002, nagsimula silang mag-usap tungkol sa kasal. Plano nilang magkaroon ng isang maliit na seremonya sa June 2003 sa Kauai, Hawaii. Sabi ni Joseph na dito siya lumaki sa Hawaii at ikinuwento niya ang naging buhay doon.
Natuwa si Joy sa planong ito. Sinabi ni Joseph na ang tanging iimbitahan niya sa kanyang side ay ang kanyang matagal ng kaibigan at kasosyo sa negosyo, ang mag-asawang Fernand at Suzanne Wagner. Ikinuwento ni Joseph kay Joy na ilang dekada na niyang kaibigan si Fernand na may-ari ng isang kilalang restaurant sa lugar nila at nagpartner sila para magtayo ng isang commercial real estate business. Ipinagmalaki pa niyang isa siyang trustee sa will ng mag-asawa dahil wala silang mga anak kaya't itinuring siyang parang isa na ring anak. Ngunit hindi natuloy ang planong pagpapakasal sa Hawaii dahil noong February 2003, nalaman ng magkasintahan na buntis si Joy. Kaya't ipinagpaliban muna ang kasal pero itinuloy nila ang pagbili ng isang 4-bedroom home at dito na nagsama. Sobrang kasiyahan ang naramdaman ni Joy ngunit nagulat siya nang sinabi ni Joseph sa kanya na nakapangalan ang bahay kay Joseph lamang. Una nakipagtalo si Joy sa kanya, pero ipinaliwanag naman ni Joseph na mas malaki ang kinikita niya kay Joy at ipinangako niyang papalitan naman ito pag sila ay nakasal na. Kaya't pinagpasya ni Joy na hayaan na muna ito dahil pakiramdam niya ay swerte na nga siya dahil may kasintahan siyang tulad ni Joseph. Noong October 2003, ipinanganak ang babaeng sanggol ng magkasintahan. Pinangalanan nila itong Kauai na sinunod nila sa lugar sa Hawaii kung saan dapat sila magpapakasal. Ngunit hindi na pinangarap ni Joy ang makasal pa doon dahil nabiyayaan na sila ng isang magandang anak. Makaraan ang 2 buwan, sinorpresa siya ng asawa. Niyaya siyang magpakasal sa Las Vegas. Gagastusan na lang daw niya ang plane tickets ng kanyang mga magulang para makadalo sila. Tuwang-tuwa si Joy noong panahong iyon. Hindi niya akalaing matutuloy pa pala ang kasal na naudlot noon. Isang linggo bago ang Pasko, naganap ang seremonya sa isang maliit na chapel sa Las Vegas kung saan sinabi ni Joseph na maswerte siyang nakilala niya ang kanyang soulmate. Sa mga sumunod na taon ay umunlad ang mag-asawa na magtrabaho si Joy bilang auto-adjuster at nagsumikap si Joseph para matustusan ang kanyang buong pamilya. Lagi siyang may pera para sa kahit anong gusto nilang gawin, kung saan-saan sila nagbabakasyon at meron din silang mga yate. Naging maganda at marangya ang kanilang pamumuhay. Ngunit nakaapekto na ang 8 oras na pagbabiyahe ni Joseph sa kanyang trabaho. Madalas na tuwing sila ay nagbabakasyon, biglang napapaaga ang kanilang pag-uwi dahil kailangan ng bumalik ni Joseph sa Northern California at asikasuhin ang negosyo. Wala man lang schedule na itinakda si Joseph. Kaya't nag-alala si Joy na baka may ibang dahilan kung bakit matagal siyang nawawala sa bahay.
Minsan, pagtatawagan niya sa umaga ang asawa, hindi ito sumasagot. Ang dahilan ni Joseph ay nag-golf sila ng kanyang mga kasosyo. Ngunit may hinala si Joy na baka may iba na itong babaeng kinahuhumalingan. Pero parang imposible ito dahil tuwing andyan siya ay mapagmahal at maalaga si Joseph sa kanyang pamilya. Ipinaalala din ng mga kaibigan nila na hindi magagawa ni Joseph ang naiisip ni Joy dahil marami siyang magagandang bagay na nagawa para sa kanila. Kaya't binaliwala ni Joy ang pag-aalinlangan na nararamdaman. Ngunit noong January 2005, nakumpirma ang kanyang kinatatakutan. May natanggap na tawag si Joy galing sa isang babae na taga Northern California. Sinabi nito na 2 taon na silang nagkikita ni Joseph at idinagdag pa niya na meron silang papeles na nagpapatunay na sila ay nasa isang domestic partnership na sa California ay para na itong isang kasal. Sinabi daw ni Joseph sa kanya na si Joy ay isang baliw na adik na naka one night stand lang niya at minalas na nagkaanak. Ngunit pinabulaanan nito ni Joy at sinabi na hindi siya adik. Nabigla si Joy sa nalaman kaya't agad niyang tinawagan si Joseph at kinumpronta ito. Pero biglang nagbago ang pagkatao nito. Sinabi ni Joseph na kasalanan ni Joy kung bakit niya nakilala ang babaeng iyon. Walang mga bata sa bahay ng kabit niya at mas tahimik kung doon siya magpapahinga.
He said that it was my fault that he found her in the first place. Didn't have these small children running around like at our home. And it was more peaceful for him to go there. I couldn't believe that he let it go like that.
I felt so bad for her. My heart just ached. She was hysterical. She was sad. She was angry.
Hindi makapaniwala si Joy sa narinig niya. Nagalit siya at sinabing gusto na niya ng diborsyo. Ngunit tinakot siya ni Joseph na kapag nakipaghiwalay si Joy ay kukunin niya at ipaglalaban ang kustodiya ng anak at siguradong mananalo siya. Natakot si Joy sa maaaring mangyari at natakot din siya sa kakaibang malalim na boses ni Joseph na parang boses ng isang demonyo. Noong huling bahagi ng 2005 ay talagang desidido si Joy makipaghiwalay sa asawa, ngunit tinatakot siya na kayang kunin ni Joseph ang kustodiya ng anak nilang babae. Papalabasin niyang naging masama siyang ina na baka pati ang dalawang anak niya sa unang asawa ay mawala din sa kanya at siguradong walang matitira sa kanya ni isang kusing. Kaya't nagpasya siyang mag-ipon muna para makakuha ng magaling na divorce lawyer sa lugar nila. Alam niyang matatagalan ang pag-iipon na ito, ngunit sa tulong ng kanyang mga magulang ay kakayanin niya itong gawin. Sa ngayon, kailangan na muna niyang pakisamahan ang asawa para hindi na lumala ang sitwasyon.
Bandang June ay nakipag-ugnayan si Joseph sa ama ni Joy dahil gusto niyang pumasyal sa kanila sa Des Moines, Iowa kasama si Kawhi. Pumayag naman ang mga magulang ni Joy dahil gusto pa rin nilang magkaroon ng ugnayan kay Joseph kahit alam nilang may problema na ang mag-asawa dahil ama pa rin ito ng kanilang apo. Ngunit sa huling minuto ay kinansela ni Joseph ang biyahe dahil sinabi niyang may problema sa negosyo. May tseke daw na natanggap na tumalbog at kailangan niya itong asikasuhin na pinagtaka naman nila dahil ang bangko naman na ang magbabalik noon sa nag-issue ng tseke. Makalipas ang ilang araw noong June 14, 2006, tumawag si Joseph na may kakilakilabot na balita. Sinabi niya na sina Fernand at Suzanne Wagner ay binaril at namatay sa loob ng kanilang bahay. Hindi alam ni Joy kung bakit ito nangyari. Ang una niyang inalala ay baka nasa panganib silang lahat. Posibleng ito ay isang sitwasyon kung saan may nakaaway sina Joseph at Fernand sa negosyo. Napatay na nila si Fernand at baka isunod nila si Joseph o kaya ang pamilya niya. Akala ni Joy mananatili si Joseph sa Northern California upang asikasuhin ang mga bagay-bagay para sa kanyang malalapit na kaibigan. Sa halip ay sinabi niya na uuwi siya sa San Diego sa gabi at sinabi niyang babalik na lang siya doon kung ilalabas na ng abogado ang mga huling habilin ng namayapang mag-asawa. Samantala, ang mga pulis sa California ay abala sa paglutas sa kaso ng pagpatay sa mag-asawang Wagner. Dahil sa nagkalat na mga dugo at mga sugat na natamo ng dalawa ay napagtanto nilang bayolente ang naging pag-atake sa kanila. Sa una ay lumilitaw na ang mga Wagner ay biktima ng isang pagnanakaw at sexual na pag-atake. May mga drawer na nakabukas sa paligid at nakahubad din ang underwear ni Mrs. Wagner. Ngunit hindi nagtutugma ang mga ebidensya at habang lumalalim ang investigasyon ay napagtanto ng pulisya na isang kakilala ang maaaring sangkot sa krimen dahil walang nakitang ebidensya na nagpumilit pumasok ang salarin sa bahay ng mag-asawa. Samantala nang dumating si Joseph sa bahay ng gabing iyon gaya ng nakagawian, may dala siyang pagkain galing sa isang fast food restaurant. Kumain siya sandali at nag-computer. Matapos nito ay pumunta siya sa gym. Pag-uwi naman niya ay natulog na ito na mahimbing. Pagkaumaga, nakita ni Joy ang asawang natutulog sa tabi niya at dito ay napansin niya ang mga pasa at sugat ni Joseph. Nang tinanong niya kung ano nangyari, sabi naman ni Joseph ay nahulog siya habang nagro-rollerblades at ang sugat naman sa kamay ay nabagsakan naman daw ng ref. Hindi na kinulit ni Joy ang asawa kahit na hindi siya naniniwala sa paliwanag ni Joseph. Nang sumunod na araw ay lumabas si Joy upang makipagkita kay Joseph sa isa sa kanilang mga yate kasama ang mga bata at doon sila magpapalipas ng gabi. Ngunit bago umalis, tumawag ang kanyang ina na may hatid na nakakagulat na balita.
Sinabi nito na namatay ang mga Wagner hindi sa pamamaril, kundi sa mga bugbog na natamo hanggang sa mamatay. Doon na napagtanto ni Joy na kilala niya ang gumawa ng krimen. Biglang tumigil ang mundo niya at parang hindi makahinga dahil ngayon ay makikipagkita siya sa isang mamamatay tao. Pupuntahan niya ngayon ang isang taong kayang pumatay ng kapwa ng walang kaabog-abog. Nakaramdam siya ng takot ngunit hindi niya maaaring ipaalam kay Joseph na alam niya ang katotohanan. Pagdating ni Joy sa yate ay umarte siya na parang walang nangyari. Hindi siya dapat mahalata ng asawa. Ayaw niyang siya naman ang pagbalingan ng galit ni Joseph. Kailangan niyang tiisin ang takot at galit para na rin sa kinabukasan nilang mag-iina. Ang nanay naman ni Joy ay sumubok na tumawag sa pulisya, ngunit sinabi nito na wala ito sa kanilang jurisdiction. Kinabukasan June 17, nagpaalam na si Joseph na babalik muna upstate. Nang umalis na si Joseph ay dumiretso na si Joy sa pulisya at nireport ang kanyang nalalaman. Dito niya rin nalaman na pinaghahanap na pala ng mga pulis ang kanyang asawa. Sa mga impormasyon na ibinigay ni Joy ay nahuli din ng mga pulis si Joseph sa isang marina sa South California. Si Joseph ay kinasuhan ng dalawang bilang ng first-degree murder with special circumstances mula sa multiple murder. At sa paghuhukay ng impormasyon tungkol kay Joseph, napagtanto ni Joy na hindi niya talagang kilala ang kanyang asawa. Nalaman niyang hindi pala kasosyo sa negosyo ni Fernand si Joseph. Siya ay isang maintenance man at katiwala lamang na sinisweldohan nila ng $525 kada buwan upang mangolekta ng mga tseke sa upa at mag-ayos ng mga simpleng sira sa paupahang apartments ng mga Wagner. Napag-alaman na kinukupitan ni Joseph ang mga bayad sa paupahan. Binabawasan niya ang mga bayad at ang iba naman ay pinapatagal niya ang pagremit para magamit niya muna sa mga luho at pagpapanatili ng marangyang buhay para sa pamilya at sa kanyang kabit. Ngunit lahat ng iyon ay gumuho nang madiskubre ni Fernand ang pagnanakaw na ginawa ni Joseph sa mga nagdaang taon. At nang kinumpronta siya ni Fernand noong araw na iyon ay ginawa niya ang isang madugo at mabagsik na krimen ng pambubugbog at pananaksak sa mga biktima. Sa 20 years na pagtatrabaho kay Fernand ay nakanakaw siya ng higit $200,000. Ngunit dahil sa magastos na pamumuhay ay nakalikom din siya ng higit $100,000 na utang sa credit card at dagdag pa dito ang mga utang niya sa bahay at mga kotse. Hindi umamin si Joseph sa mga krimen ngunit lahat ng ebidensya ay nagtuturo sa kanya. Nakita ang kanyang DNA sa mismong pinangyarihan ng krimen, ang mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan niya at ang pagnanakaw na ginawa niya sa mga nagdaang mga taon. Naging sapat ito upang mapatunayan siyang nagkasala. Noong December 2008, si Joseph ay nasintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parole.
At noong March 2009 ay natuloy na ang diborsyo nina Joy at Joseph. Naging mahirap para kay Joy ang mga nangyari, ngunit lalo siyang tumibay at natuto sa mga pagsubok na naranasan.
My kids are just amazingly strong, and they're always there for me. And I hope that I've been a good example to them in how to turn this around in a positive way.
Joy is happy. She's hopeful. She's well-adjusted. She has taken a whole new direction in her life.
I'm moving on and using this as a lesson so that I can help educate others and so that I can do something really positive with what has happened in our lives. I'm not interested in dating again or getting married or anything like that or becoming serious with anybody. I think my children are significant enough, and that's, I think, how I'll live the rest of my life.
Isa na namang kwento ang inyong natunghayan at sana ay may natutunan ang lahat sa naging karanasan ni Joy. Huwag tayong magpalinlang at mabulag sa magagandang regalo na natatanggap at magagandang salita na binibitawan. Ugaliin nating mag-usisa at kumilatis at unti-unting ibigay ang tiwala. Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong saloobin tungkol sa kwentong ito. At sa mga patuloy na sumusuporta, shout out po Miss Wetty Takao, Miss Elsie Castillon, Miss Rosa Aloro, Miss Sane Marmoles from Kuwait, and Miss Delia Siose. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.